Okay, magandang araw sa ating lahat mga boss at siyempre for today's video, gagawa tayo ng ano, magre-repair tayo ng caliper. Ayan, makikita nyo yan. Magre-repair tayo ng piston ng ating caliper. So, order tayo sa Shopee dahil mahal siya. So, ang ginawa natin dyan, tinry muna natin kiskisin yan para magmukhang ano, magmukhang chrome yan. Ayan. Bali, kikiskisin natin yan, paikot yan hanggang dun sa maging chrome siya. Ang gagawin natin dyan, ayan, paikot lang yan. So, medyo pinas forward po natin yung ating video na yon. Ang gagawin po natin yan, ginamit pala natin na paper sand, yung una ay number 300, no? So yung pangalawa, ginawa natin 1,000 yung paper sand natin. Tapos ginamitan natin siya ng foam para maglapat yung hulma ng bilog ng ating piston, ng ating caliper. So ayan, malambot yan. Foam yan. Tapos ayan, oh, nakahulma yan. Para hindi na tayo ano. Pero kiniskis natin yan, habang kinikiskis natin yan, paikot yan para pantay yung kanyang kinis. Ayan, makikita niyo yan hanggang sa kuminis yan, dalawa na yan. Kasi halos hindi na ano, pag pinreno siya, pag piniga siya, hindi siya ano, ayaw na lumabas yung piston, kaya punong-puno ng kalawang. Ayan, makikita niyo na yan, kulay ano na yan, chrome na yan. Medyo tiyaga-tiyaga lang yung kiskis dyan para magamit natin uli. Para kung sakasakaling mga low budget, pwede tayo mag-repair ng ating mga caliper sa ating mga motor. Ayan, bali ano yan, pang finishing na natin yan, yung 1,000 na paper sand natin ginamit. Para pag binalik natin yung piston dun sa may caliper, okay na siya. O yan. Thank you.